Yan mga boss, baka may ganito kayong problema tungkol to sa ating fuel gauge. Dito sa kaso na to, full tank yung motor pero dun sa ating gauge low siya. So vice versa, walang gas yung tangke pero naka full, naka full bar yung sa ating gauge. Tuturo ko sa inyo basic diagnostic kung paano i-check tong fuel gauge natin para bumalik siya sa dati at maging accurate siya. Yan mga boss, welcome back to another video. So ngayon, tuturo ko sa inyo uh, basic diagnostic lang kung may ganito kayong problema. Full tank yung motor pero dun sa ating fuel gauge is low na siya. So vice versa, walang gas yung tangke natin pero dun sa fuel gauge is naka full bar siya. So i-check natin tong fuel gauge para makita natin kung ano yung problema. Para ma-access natin tong fuel gauge mga boss, yung iba naka naka-tornilyo pero dito naka ano lang siya, naka lock. So ibig sabihin gagamit lang kayo ng ng tong Phillips screw para maitulak siya. So ituturo ko sa inyo para paano may access to. Kuha lang kayo ng flat screw para mabuksan natin tong fuel gauge floater niya. So yan, kung makikita nyo mga boss, para lang siya nakalock yan. Kuha lang kayo ng itong flat screw and then sinsilin nyo lang. So paikot nyo lang siyang sinsilin. Yan. So kung makikita nyo mga boss, nabuksan na natin siya. Yan, sa pagbukas, meron siyang rubber seal and huwag nyo siyang iwawala kasi importante yan. Pagka nawala yan mga boss, for sure tagas ang gasolina nyo dito. Ito, ito yung rubber seal na tinutukoy ko. Tapos ito na yung ating floater. Siya yung nagpapagana ng ating fuel gauge. Ito na yung ating floater mga boss. Siyempre, uh, basic diagnostic lang itong plastic. Pag nasa taas siya, ibig sabihin full bar siya. And then pag nakababa naman, syempre nasa low bar siya. Ang nagiging problema dito mga boss, kunwari wala kayong gas sa tangke pero dun sa fuel gauge nyo dun sa digital panel is naka full bar siya. I-check nyo tong ano mga boss, itong parang lock niya. Yung kasi dapat may play yan mga boss. Kasi pagka once na nag-lock to, kasi minsan napapasukan to ng mga dumi, hindi na siya nag-play masyado, maganit na. Kaya nangyari, pag wala kayong gas, naka-stuck lang siya sa taas. Kaya nangyari, ang nakalabas dun sa ating fuel gauge sa panel is naka full bar lagi. Same case din sa ano natin, sa pag nagpa full tank tayo pero hindi pa rin umaangat yung fuel bar natin, vice versa. Check nyo to, baka hindi siya umaangat. Naging maganit na ito mga boss. Pwede nyo siyang sungkitin, uh, flat screw na maliit para na maging free play siya. Ayun yung isa sa mga problema. Nagiging maganit to mga boss. So kala natin maganda yung play niya pero hindi na pala. Next natin na i-check mga boss is yung contact point niya. Yung mga may electrical ano kasi dyan. So zoom ko lang. Yan mga boss, may, kung mapapansin nyo mga boss, may mga electrical point dyan, may contact point. Kung makikita natin dito sa may ilalim, yan, may ano siya, may Para mga nakatukod na bakal. Siya yung nagko-contact dito. Siya yung nagbibigay ng signal kung nasa ang banda na siya fuel, kung saan banda na siyang contact. Kung mapapansin natin, pagka naka-low siya, nakasagad siya doon sa taas. And then pagka nakataas, nakasagad yung point niya dito sa may, uh, dito sa may pinakamababang point, uh, contact point. So ang nangyayari, isang problema dito mga boss, yan din nadudumihan din itong mga contact point niya. Kaya nangyari, yung, yung bakal na, uh, wire, ay bakal na nakatukod, once na nag-connect siya, nakakonekta nga siya, naka, nakakontact siya, pero hindi siya as in contact kasi nga may dumi, nagmamantsa din yung kasi yung mga, yung mga contact point na yung mga boss. Even na nakaano siya sa, nakababad siya sa gasolina, nagkakamantsa din yan. Kaya nangyari, naglo-lose contact sila. Kaya magandang gawin dito mga boss, kung mabubuksan nyo to, yan, para ma-access nyo to, is linisan nyo yung contact point niya. So, kung gawin nyo, uh, brushin nyo lang siya ng kahit papaano yung mali-, uh, steel brush, uh, dahan-dahan lang, baka matuklap nyo yung contact point niya, <laughs> masira nyo. So, mapapabili kayo ng bago. So, ang gawin nyo mga boss, tanggalin nyo lang tong clip na to. Dito naman mga boss, wala nang problema dito sa floater ko. Shinare ko lang sa inyo, basic diagnostic lang kung paano i-check yung fuel floater. Kung di naman gumagana yung fuel gauge mga boss, tumbukin nyo lang tong wire na to. Yan, baka kasi nangatngat ng daga or naputol. So, hindi talaga gana yung fuel gauge nyo. So, dito sa case natin is wala namang problema tong fuel gauge natin. Shinare ko lang sa inyo, basic diagnostic, kung paano nga ba i-check to, kung ano yung mga dahilan kung bakit minsan di nagiging accurate yung ating, uh, fuel gauge sa panel. So, yun mga boss, yung dalawa lang yung nakikita kong problema dito. Ay, tatlo pala. So, dito, ito yung lock niya. Check nyo to, baka maganit na. So, pag sinabi ko maganit, ang hirap niyang itaas at ang hirap niya din ibaba. Kaya nangyari, pagka full tank nga, pag naging maganit to, hirap na siyang bumaba. Hindi na siya sumasabay dun sa may, uh, level ng, ng gasolina natin. So same case din, pagka nasa baba din siya, pagka maganit na siya, kahit na ipa-full tank natin yan, hindi yan naangat dahil na mag-, maganit nga siya. So ano na siya, yung parang kumukontra na. So pangalawa mga boss, yung contact point, linisin nyo. Yan, i-alisin nyo lang tong lock niya, tapos ma-access nyo na to, and then steel brush lang para, uh, malinis yung contact point, para wala siyang loose connection doon sa nakatukod sa mga nakatukod na mga bakal dito sa ating fuel floater. So pangatlo mga boss is check nyo yung wire na ito. Ito na yung pinaka-wire. Yan. Make sure na from dito hanggang doon sa digital panel natin is nakakonekta siya, wala siyang putol. So yung mga boss, mga, ibalik na natin to. Okay, turo ko sa inyo kung paano ibalik to. Yan, para maibalik to mga boss, huwag nyong kakalimutan yung ating rubber seal. Ang gawin nyo mga boss is linisan nyo lang. Yan, huwag nyong iano sa gasolina to, baka maging ano siya, makunat. So eventually masira. So ang gawin natin is linisan lang natin siya. And then yung pag, pagsusuotan na itong rubber seal is linisan nyo lang. Ito medyo kinakalawang na. So ilapag lang natin siya dito. Ganyan nyo lang siya. Tapos isuot nyo lang yung ating floater.
Yan. And dito sa pagsuot ng ating floater mga boss, may ano naman na yan, may guide. Yan, kung makikita nyo, itong, itong slot na to is para dun. Yan. So hindi na kayo malilito. Gawin lang natin, i-align lang natin yung slot dun sa may bakal na, na nandito sa ating tangke. Yan, once na na-slot na natin, pwede na natin siyang i-lock. Yan, nakalock na siya mga boss. Yan, focus ko lang. And then gawin natin para ma malak siya mabuti, yun lang din, sisinsilin lang din natin siya. Yan, once na totally na-lock na natin siya, i-testing natin kung may umano nga ba na gas. Ang gawin nyo mga boss is iyugyug nyo lang. Yan. So, once na, na, na nayugyug nyo, tapos may mga lumabas na gas, maaaring palitin na yung ano, rubber seal nyo. So, palitan nyo na lang mga boss. Mura lang naman yun sa Shopee. Tsaka, yan. Once na nalock na natin, ibalik na natin tong cover niya. Tapos, ilak na natin tong wire niya dito. Yan. So, ganun lang kasimple mga boss. Yan mga boss, bali, naibalik na natin yung ating fuel floater. And yun mga boss, basic diagnostic lang kung di accurate or may problema yung fuel gauge nyo. Yun yung mga dapat nyong i-check sa floater natin. So dito ko natatapusin yung mga video po mga boss. So naway natuto kayo kahit konti kasi basic diagnostic lang naman to sa pag-check ng accuracy ng fuel gauge natin. So yun mga boss, dito ko natatapusin yung video. Kita-kits po sa next video. Bye! Peace!